Bakit? Natipuhan mo ako? Ang hilig mo rin sa gwapo, no?
Sino mas gwapo sa inyong dalawa ng best friend mo?
Tinatanong pa ba yan? Hindi pa ba halata? Siyempre ako. Gwapo lang yung best friend ko pag hindi ako katabi.
Ah, ganun ba?
Bakit? Natipuhan mo ako? Ang hilig mo rin sa gwapo, no?
Kasi ang anak ng tita ko nabuntis. Ngayon, tinatanong siya kung sino ang nakabuntis.
Oh, anong sabi niya?
Isa daw sa inyong dalawa ng best friend mo ang nakabuntis. At ang sabi niya, gwapo raw. Kaya hinahanap ng tita ko yung lalaki.
Ha? Yun ba ang sabi?
Oo, kaya tinatanong kita kung sinong gwapo sa inyong dalawa ng best friend mo eh.
Ang gwapo ng best friend ko kaysa sa akin eh. Ang layo ng mukha ko sa kanya.